Pag pupunta ka dito, dito yung parking ng 7. Tapos pang 8 ito. Oh, isa lang ang pwede dyan. Oh, tara na. Paaki na. Tapos ito, ano to?
Saan to? Saan to? Dito na tayo. Baka dito. Iba yung pababa dito. Walang. Dito. Ah, paakyat hindi. Hindi ka.
U-turn parking daw.
Parking to. Tapos,
Ano to?
alam ko yan. Ano yan?
Doon, dito, doon. Bahala. Dito tayo.
Ito, taas. Parang pataas eh. Ah, dito ba?
Ay, ito yun.
Ito ba? <laughs> Parang, ano ah. Ah, open daw oh.
At ito na yung hinahanap namin. Kukuha kami ng baboy ramo dito.
Ganyan tayo, nakayuko tayo. Hey.
Ano yan, yuyuko nga eh.
Ine.
May nakakatakot na ano? Yes, pasok tayo. Oo siya. Eh, nasa Mori talaga tayo. Wow.
Good.
Suzushi. At ang ating lalakaran ay ito.
Reset.
Taliso tayo nito, impas.
Ano? Nangka. Nangka.
Wow, paradise!
Para akong bumalik sa ano, sa Laguna.
Oh.
Wala talaga ako ng customer nila.
Dadaan tayo dito. Meron dyan, oh. Ano naman ito?
Ha? Alam ko to. Parang maasim na bulaklak. <laughs> Parang Nung maliit ako nakahiga maasim
Hmm? Yung ganyan, oh, tingnan niyo.
Ano?
Ganda, tapos may hagdan. Dito tayo, be.
Hmm? Yan sa may Hmm.
Dito tayo. Dito tayo, mamaya.
Order tayo, sleep tayo.
Oo, dyan tayo.
Oo. Huwag kang ano, pag nahulugan ka ng mushi ah.
Oo. Yun ata yung pinakamaganda eh.
Hindi.
Lugar, yun.
Yung may ano, meron din doon, may bangko din no.
Mm.
Yung may, ah, あっちもあるよ。
Tapos meron din dyan. Hmm?
あっちもある。
Ay, naamoy ko na yung ano.
なんか、あ、もう本当だ。
Konnichiwa! Ano to? Bus, bus. <laughs> Cute!
なんか
Achi. Tapos pwede rin dito, oh. Oh.
こ
Pipili na lang kayo ng lugar kung saan kayo.
この方がいいわ。
Tapos ganyan. Ah, ine. Ooh, ang ganda.
そこで
Ha? Munay?
そこでorder。
Ah, sotchi. Sotchi ka.
Oo. Kasi ano na dun eh, di ba?
Tinanong na dapat natin yung babae, ano?
Ah, tatanong ko.
Tapos nandun, oh. Kaya pumunta siya eh.
Oo, so
Tapos doon. Ito na yung pinaka-main. Doon nga. Uh-uh. Koko de tanomunda. Koko, koko.
あ、そう。
Mm. De, menu wa kore.
お手洗いはございません。
Mm. Alam mo yung ganito, oh, naalala ko yung Pilipinas. Mm-mm.
どこで頼むんですか？はい。あの、マンゴージュースと、アイスコーヒーと、
May cocktail pa sila.
蜂蜜シナモンドラ。
Tapos dito kayo mag-order sa may truck. Ganyan na dito. Tapos pipili na kayo ng lugar kung saan yung available na lugar. Ganun.
Ii kanji. Yung sasabihin na coffee stand. Ito, oh, coffee. あっち、階段があるとこ。
Nagba-vibrate lang daw siya.
Ah. Be, may musika ata.
Nasaan?
Sa likod mo.
Kunin mo.
Wait lang.
<laughs> Talagang binibidyohan pa eh.
Anuhin ko. <laughs> Kits-kits talaga sa music. Ay,
Baka doon maraming music.
Okay naman siya eh.
はい、すいません。
Arigatou gozaimasu. やっぱいい感じ。
何よ。
な、全部。
<laughs>
全部ここ好き。
いい場所でしょ。
今まで行ったとこ。
いいね。
だから皆さん本当に来てくださいよ。
Mukha mo kumaroよ。
あー Diba?
Ay, ang ganda.
いいじゃん。
Mahulog ka dyan, oy. Diba?
すごい。Maglaro ka na dyan.
Pero may ano siya, may spider. <laughs> Ah, tapos nahulog ako, no?
Diyan, sige.
Eh. Eh.
Sus Mario, si para naman tong batang.
Eh. <laughs> Eh. <laughs> Eh. Ang ganda.
Di ba?
Diba?
Ay, ang ganda. Basta ang ganda.
Miss Neil.
Ha, asan?
Ayun na yung picturean mo, dali. 1, 2.
Ha? 1, 2, ano 1, 2?
Dalawang snails.
Saan?
Ay, ito, oh, tsaka ayun, oh.
Ay, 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 ay.
Ang iyon natin, dadalawa tayo. <laughs>
<laughs> Ikaw yung sa taas. <laughs> Eh, wow. Diba? Si Zen. Si Zen. Sugiru. Pwede yung, ano ba to? Pwede yung video mo nanonood ka. Kasi sa views ang ano.
Ah. Kasi may sagat
Kasi habang may nanonood, may...
Gozaimasu.
Okay na yung isa.
これだけで。
Ah.
Amoy cinnamon, amoy laway. Ayan ka na naman ako.
Sinong nag-order niyan?
Ako.
Ikaw?
Kasi inunahan mo ako sabay pa nun.
<laughs> Amoy laway nga. Hindi to, oh.
Hmm?
Amoy laway.
Tapos nadapa ako, ano?
Mm.
Okay. Nakasaya kasi ako, haba ng saya ko eh.
Bakit ko siya binibidyohan?
Oh, bakit? Yung puwet ko.
Para alam niya kung gaano na siya kalaki.
Chong! <laughs>
<laughs> Para maano na niya,
Yay!
matansya na yung kakainin niya.
<laughs> Payat din ako. Madilim sa akin.
Tingnan mo naman to, oh.
Ang ganda. Maganda.
Mm.
Beautiful. Gustong kumain ng ano ko.
Trouble talaga to.
<laughs> Sa kauli. Hulugin ka rin ng...
Ang ganda, di ba?
Pwede akong uminom ng kape na walang ano, asukal.
Kaya mo?
Pag pinartner dito, okay.
Matamis kasi to.
Alas 12. Karinig naman yun doon sa ano sa likod.
Mm.
<laughs> Yun eh. Pag alas 12 may ganyan.
Mm. Alas 12 na mga pare.
Kain na tayo.
Mm. Ay magtugtog.
<laughs>
Pag pupunta kayo dito, magdala kayo ng katitir kasi wala ditong ano CR, ha? O pag tapos yung uminom, mag-ano na kayo, <laughs> isuksok na yung katitir niyo. <laughs> May isang gustong magkatitir, oh.
O, tapos, pag pumunta kayo sa bukid, kailangan nyo magdalang papel.
Oh.
Kasi, walang pilapil dito, puro bundok.
Wala daw papel sa bukid. Oo. Aray, may kwaknit.
<laughs>
Hindi ako makatingin sa inyo. Kanina kasi yung daanan ito. Pag masipya tayo ng isang beses, piang ang ating labas. <laughs>